Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, adabul muta'allimin. Nung nakaraan na talakay natin yung panlima, yung pagmumuni-muni sa mga aya ng Quran, tuwing nang ito ay binabasa. Ngayon pang-anim, inshallah, sadisan, pang-anim doon sa mga adabu tilawatil Quran, magandang asal sa pagbasa ng Quran. At ito ay pagbasa uh, mula sa mushaf o kaya mula sa pangmemorya. So lahat ng ito ay applicable. So pang-anim na tayo. Balikan natin yung una. Yung isti'ada, yung pagsasabi ng a'udhu billahi minash shaitanir rajim, regardless kung nagbabasa ka mula sa umpisa ng sura o sa kalagitnaan. Pangalawa, yung basmala, kapag nagbabasa ka ng mula sa simula ng sura, pero nasa gitna, wala na. Sapat na yung isti'ada. Pangatlo, tahara. So dapat nasa tahara. Ang Muslim may wudu, may gusul, kumbaga. Pang-apat, magbasa ng Quran na merong khusyu. So iba pa yung ano, yung yung pagmumuni-muni, yung tafakkur, yung khusyu sa kahulugan na uh, ikaw ay nasa kalagayan na panatag ka, kumbaga panatag, taimtim, at nasa lugar ka rin na panatag at taimtim, inshallah. Na halimbawa niya, nagbabasa ka ng Quran, nando ka sa lugar na tahimik, mas mainam yun. Pero kung nando ka sa lugar na magulo, maingay, tas mas pinili mong magbasa ng Quran kaysa yung makarinig ng hindi ka nais-nais, pwede rin naman, inshallah. Pwede rin, inshallah. Kung mapapanatili mo ang iyong khusyu. Kaya hindi maganda tumira sa ano eh, maraming kuffar eh. Eh, kahit ano pang ano, kumbaga, maraming ano, maraming kaguluhan. No, umaga, pag, pag ano, bago pa man sumikat yung araw, magang gumising bang kuffar eh, parang Muslim din eh. Marinig mo yan, nag-ready na yan sa trabaho nila. Nagmumurahan na yan. Tapos sa tanghali, hanggang ano na yun, umaga hanggang hapon, sa gabi, ano na yan, videoke, inuman. Sa hating gabi, may malalanghap ka ng kakaibang amoy. You know, tinatangay na ng hangin yung amoy ng marijuana, ng shabu. Yan na. <clears throat> Panglima, ito na nga yung ano, yung pagmumuni-muni.
sa mga aya. Pang-anim, wa idha marra bi ayati tanzihi lillahi ta'ala nazahahu subhanahu bima yaliku bi jalalihi wa azmatihi. Kapag nababanggit ang anumang aya na niluluwalhati dito si Allah, ay luluwalhatiin nga natin si Allah sa mga kaparaanan na nararapat sa kanyang karangalan at kadakilaan. Ngayon, linawin natin itong ano, yaliku bijalalihi. So ganito natin inuunawa ang mga pangalan at katangian ni Allah. Kama yaliku bijalalihi, ayon sa kung ano yung karapat-dapat sa kanyang karangalan. Pero paano ba natin malalaman kung ang ginagawa natin o pag-unawa natin sa kanyang mga pangalan at katangian ay yaliku bijalalihi? Siyempre, sa pamagitan ng dalil. Okay? Hindi pwedeng yung tao, sasabihin niya, gagawin ko ito, sasabihin ko ito dahil karapat-dapat ito sa karangalan ni Allah. Hindi. Lahat ng may kinalaman kay Allah dapat may dalil. Kapag walang dalil, tawak, natawakaf, kumbaga titigil tayo, hindi na natin pangangahasan pa na gawin o sabihin o ano pa mang bagay na katulad nito. Kaya tuwing nang nababanggit yung mga aya na yun, mainam sabihin ng mga pananalita o kataga, subhanahu wa ta'ala. Subhanahu, luwalhati sa kanya at kataas-taasan siya, ta'ala. O kaya sinasabi rin tabaraka wa ta'ala. Yung tabarak, kumbaga mabiyaya si Allah at kataas-taasan. Ay gayon din pwedeng sabihin, jallat admatuhu, uh, maging marangal nawa ang kanyang kadakilaan. O kaya minsan sinasabi, jalla wa ala, uh, pinararangalan natin siya at uh, ipinangingibabaw si Allah subhanahu wa ta'ala. Pero pinaka-common dito, yung subhanahu wa ta'ala na madalas natin maririnig sa mga scholar. Wa yadullu ala dhalika ma rawahu Muslim min hadith Hudayfa bin al-Yaman. Si merong hadith iniulat ni Hudayfa bin al-Yaman radiyallahu anhuma, iniulat ni Imam Muslim, sinabi niya, Sallaytu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam dhata laylatin faftataha bil Baqarah.
Nagsala daw siya kasama si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam isang gabi at sinimulan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pagbasa, ang pag-recite sa pamagitan ng Suratul Baqarah. Faqultu yaqra'u indal mi'ah thumma mada. Sa daw sa ika one hundred na aya ng Suratul Baqarah, uh, nagruku si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, ibig sabihin, ika one hundred na aya, doon lang siya tumigil para sa isang raka'ah. Faqultu yusalli biha fi raka'ah. Nagsala siya ng isang raka'ah na binasa yung one hundred na aya ng Suratul Baqarah. Eh, ang dami na nun. Kung sa Tarawih, kasi usually yung Tarawih, di ba, isang raka'a, isang page. Baka inabot na sila ng ano, apat na page, limang page, para ano, para umabot sila ng uh, ika one hundred. Kaya natin, pangilang page ba yung one hundred? Ika one hundred na aya? Ay, hindi pala. Lampas pa. <laughs> Mashallah. Page fifteen ng Mushaf. Page fifteen na Mushaf. O, tama nga kung ano, abuti nga sila mga tatlong araw, kumbaga. O, ay, hindi naman. Uh, sa pangalawang araw pa sila makakarating ng ano, ng kung yung normal na tarawi, ginagawa nila kadalasan tig isang page kada raka'a. So, walong raka'a yun na tuloy-tuloy. So, hanggang page eight sila abutin. So, pangalawang araw pa sila aabutin doon sa one hundred na, na aya. So, yung ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isang aya lang, yusalli biha fi rak'ah famada, at nagpatuloy siya pagkatapos nito. At uh, famada thumma iftatahan nisa faqara'aha. At pagkatapos daw nito, nung natapos niya yung Baqarah, yung Suratun Nisa naman, yung sinimulan niyang basahin. Faqultu yarka'u biha thumma iftatah Ali Imran faqara'aha mutarassilan. Pagkatapos daw ng Suratun Nisa, yung Sura Ali Imran naman yung kanyang binasa.
At binasa niya ito ng mutarassilan, kumbaga yung ano lang, normal lang na bilis. Idha marra bi ayatin fiha tasbih sabbah. Kapag napapadaan siya sa mga aya na meron ditong sab, uh, tasbih, yung nga, halimbawa, subhanallahi amma yasifun, mga ganung bagay, so siya ay nag, tumitigil at nagsasabi ng subhanallah. Okay, yung nga, subhanahu wa ta'ala. Wa idha marra bi su'alin sa'al. Kapag napadaan siya sa aya na may su'al, pagtatanong o hindi man pagtatanong ito eh, kumbaga, paghiling pala. Yung mga rabbana, rabbana atina fid dunya hasanah, kumbaga, tumitigil siya at nagdudua. Wa idha marra bi ta'awudin ta'awwadha. Kapag napadaan siya doon sa mga aya ng pagpapakupkop kay Allah, at sa ibang ano, yung na, narinig ko paliwanag dito, kapag ang isang bagay nabasa mo sa Quran na dapat ka magpakupkop dito, nabasa mo yung tungkol sa impyerno, halimbawa, sa sunna rin yung magpakupkop ka kay Allah. Sunna na magpakupkop ka kay Allah. So ito yung mga uh, naging gawain ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam habang nagbabasa ng Quran sa sala. Eh, mas okay ito din gawin kung nagbabasa ka ng Quran na wala sa sala. Okay? Kasi mas ma, ano eh, mas kontrolado mo yung uh, panahon doon, inshallah. Ngayon kung halimbawa ikaw imam, so pwede rin, titigil ka sandali. Magsabi ka subhana, pwede. So dito maunawaan din natin mula sa hadith na ito, unang binasa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Baqarah, tapos Nisa, tapos Ali Imran. Hindi sunod-sunod. Di ba dapat Baqarah? Kung sa, sa Mushaf, Baqarah, Ali Imran, Nisa, Maida. So dito hindi. Pinagpalit niya yung ano, nauna yung Nisa sa Ali Imran. So mula rito, alhamdulillah, makuha natin yung karagdagang dalil na sa sala, hindi obligado na yung unang sura ay mas mauuna dapat sa mushaf kaysa dun sa pangalawang pagbasa mo sa pangalawang rakaah. Okay? Halimbawa, Maghrib, magsala ka sa unang rakaah, Suratul Nas, tapos sa pangalawa, Suratul Falaq, o iba pa, walang problema, inshallah. Kasi ginawa rin yun ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yung merong komento doon, yung kapag ano, yung isang sura, nagbasa ka mula sa isang sura, halimbawa sa Suratul Baqarah, binasa mo sa unang raka'a, Amana Rasulu bima, tapos uh, nagbasa ka ng mas, ma- mas maagang aya, sa inyong hindi pwede. So dapat kung sa isang sura lang sila, mauna talaga yung nauna sa sura. Pero kung iba-ibang mga sura, walang problema, mauna mong basahin sa unang raka'a yung mas huli na sura, inshallah.
So lahat ng ito ay sunnah na sasambitin. Kung hindi mo na masasambit, pero yun nga, may kasama namang ano, di ba? Nabanggit na nung una yung tadabbur, yung tafakkur, yung pagmumuni-muni. So pwede rin, kasi sunnah naman ito. Anyway, itong pagsasabi ng subhana, yung mga bagay na ito ay kabilang din o napapaloob dun sa tafakkur o pagmumuni-muni sa mga aya ni Allah sa Quran. Sabi ani kapito, wa alayna an nahrusa ala tilawatil Qur'ani bi tartili. So marapat na pahalagahan natin na mababasa natin ang Quran sa anyo ng tartil. Yung tartil, ito yung pagbasa ng Quran ng ano, ng katamtamang bilis. Kasi nga, di ba nabanggit natin nung nakaraan, meron iba't ibang pagbasa o paraan ng pagbasa ng Quran. Halimbawa yung hadar, yung mabilis. Ang hadar, para hindi nyo makalimutan, mabilis ito, parang ano, parang ikama. Yung pagitan ng adan, yung diferensya o pinagkaiba ng adan at ikama. Yung ikama mabilis. Diba? Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. So parang ganun. Yung bilis ng hadar na pagbasa ng Quran. Pwede mong gawin yun. Lalo na halimbawa Ramadan, gusto mo matapos yung Quran, yung Mushaf, pwede. Tapos meron naman yung mujawad, yung uh, pinapaganda masyado yung pagbasa ng Quran hanggang sa punto na tawag na natin, pwede natin tawaging O A, overacting. Tapos ito na yung pagbasa na ano, yung pinupuri masyado ng mga tao. Halimbawa, yung pag merong ano, nagbabasa ng Quran, lalo na yung mga binabayaran para magbasa ng Quran kapag may lamay o para sa patay, yung mga tao, ano ng ano, uh, puri ng puri doon sa nagbabasa ng Quran, di na sila nagtatafakkur. Pag may nagbasa ng Quran, sigaw sila ng sigaw, Allah, Allah, ganun. Uh, hindi dapat yun, katulad ng talakay natin nung nakaraan. Pero pwede ka magbasa ng mujawad, inshallah, pero dapat may tafakkur at alang-alang kay Allah. Kasi yung mujawad, gano'n naman, parang ano, parang adan na pinaganda. Ganun siya, humahaba yung mga vowels, uh, pwede naman. Basta makatwiran, inshallah. Yung tartil, nasa pagitan ng dalawa na ito. Nasa, ta- nasa pagitan ng dalawa na ito. Katulad sinabi ni Allah, warattilil Qur'ana tartila. Basahin ang Quran na may mahusay na pagbasa. Sinabi ng ulama, wattartilu mustahabun litadabburi wa li'annahu ashaddu ta'thiran fil qulub.
Ang tartil ay mustahab. Kumbaga, ito yung pinakakarapat dapat na paraan ng pagbasa para sa tadabbur, pagmumuni-muni sa mga aya ni Allah. At ito ay merong pinakamatinding epekto sa puso ng tao. Yung pagbabasa sa paraan ng tartil. Ngayon, yung hadar, yung mabilis, may epekto rin naman, inshallah, sa puso ng tao. Pero mas, ayun nga, sabi nila, mas malaki ang epekto ng tartil sa puso ng tao kung ganito ka magbasa. Kung ganito ka magbasa, inshallah. So, meron sinabi si Ibn Abbas radiyallahu anhuma, lian akra'a suratan urtiluha ahabbu ilayya min an akra'ul Qur'ana kullahu. <coughs> Ang basahin daw niya ang Quran, ah, ang basahin daw niya ang isang sura sa pamagitan ng tartil ay mas kamahal-mahal sa kanya kaysa sa mabasa niya ang Quran ng buo sa pamagitan ng mabilis na pagbabasa. So mas ginugusto niya daw yung magbasa siya ng Quran ng dahan-dahan kahit hindi niya ito matapos kumbaga sa isang takdang panahon, kaysa naman yung mabasa niya itong buo sa mabilis na pagbabasa. So mas pinapaboran ni Ibn Abbas radiyallahu anhuma yung pagbasa ng katamtaman. Waliyahdaru wayahdaru qari'il Quran min as-sur'ati al-mufarrita fil qira'ati aw yakuna hammahu khatm al-Quran bi sur'atin aw al-faragu min as-surah duna tadabburi ma'aniha wa ta'thiru wa ta'thiri bimawaidiha. Marapat na pangilagan daw ng nagbabasa ng Quran ang sobrang bilis sa pagbasa ng Quran. Na halimbawa niyan, ginagawa niya ito para matapos, mabilis na matapos ang mushaf sa pagbasa, o kaya matapos ang isang sura nang hindi niya pinag-iisipan o pinagmumuni-munihan ang mga kahulugan nito at nang hindi ito nagkakaroon ng epekto sa kanya, nang mga aral nito ay hindi nagkakaroon ng epekto sa kanya. So para matukoy natin kung meron ba tayong sapat na bilis sa pagbasa ng Quran, so dapat ito ay merong sapat na bilis, pero hindi natin nalalampasan, nalalaktawan yung mga kahulugan nito. Siyempre, nararamdaman pa rin natin sa ating mga puso ang aral nito. So, mahalaga magbasa ng Quran, mag-aral kung paano magbasa ng Quran at kung anong kahulugan ng Quran, siyempre. Walang saysay yung maging master ka ng tajwid.
O pounder, tapos di mo naman naiintindihan yung pinagbabasa mo. Wala lang, yabang lang, walang silbi. Ang layunin ng pagbabasa ng Quran, kumuha ng aral dito at magkaroon ng epekto ito sa iyong puso. So ganito magbasa ng Quran, uh, inshallah. Kahit sa sala, ganun din. Pareho lang. Nagbabasa ka ng mushaf, nagbabasa ka sa sala, o nagbabasa ka lang talaga. So mas mainam mo, pinakamainam ang tartil. Fahada isamma al-hadda wa qad naha anhu as-sahabil jalil Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu. So yung ganitong pagbasa ay sobrang bilis. Tinatawag nila ito na al-hadda, alif lam ha dhal na musyaddada, al-haddu, al-haddu pala. Fahada yusamma al-haddu. At ito ay pinagbawal daw ni Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu. Fa inna rajulan qala la, qala lahu, meron daw lalaki sinabi ni Abdullah bin Mas'ud sa kanya, inni aqra'ul mufassala fi rak'atin wahida. So meron daw lalaki nagsabi, yung lalaki pala nagsabi, binabasa daw niya yung mufassal sa isang rak'a lang. Yung mufassal na tinutukoy, yung mga maikling sura. Pero maaari rin mga hulugan na yung mufassal, tinutukoy dito yung buong juz amma. Mufassal, kumbaga kung maikling sura, maaaring maulog, mga hulugan nito yung ano, yung Suratul Zalzala hanggang Suratul Nas, maikling mga sura. So binabasa niya raw yun sa isang raka'a. At sinabi ni Ibn Mas'ud radiyallahu anhu sa kanya, hada kahaddi shi'r, ito'y katulad ng had ng shi'r, ng tula, pag mabilis na pagbasa ng tula. Inna aqwaman yaqra'una al-Qur'ana la yajawazu tarakihim walakin idha waqa'a fil qulubi farasika fihi nafa. So wag daw tumulad sa mga tao na ang pagbasa nila ng Quran ay hindi lumalampas sa kanilang mga lalamunan. So sabi ni Ibn Mas'ud, kumbaga yung pagbasa ng mabilis, yun yung isa sa katangian nila. Isa sa katangian nila ng mga tao na nagbabasa ng Quran, pero hindi ito lumalampas sa kanilang lalamunan, yung mabilis na pagbabasa. Pero ang kapakipakinabang daw na pagbasa, yung pagbasa na nakakarating sa puso ang mga kahulugan at aral ng Quran, alhamdulillah. So nababanggit ito ni Imam Al-Bukhari at ni Imam Muslim. <clears throat> Kaya din su'ila Mujahid an rajulaini qara'a ahaduhuma al-Baqarah wal ari, wa Ali Imran wal akhir al-Baqarah wa zamana wa zamanuha wahidun sawa.
So tinanong daw si Mujahid, yung mufassir, tungkol sa dalawang lalaki. Na yung isa sa kanila, binasa daw yung Baqarah at yung Ali Imran at yung dulo ng Suratul Baqarah sa pare-parehong haba ng panahon. Sinabi niya, alladhi qara al-Baqarah wahduha afdal. Kung binasa daw niya ang Baqarah, kumbaga sa iisang panahon lang na yun, hindi niya tinukoy kung gaano katagal niyang binasa, mas mainam daw ako. So, ibig sabihin, hindi niya kailangan pagkasyahin yung pagbasa ng Baqarah, Ali Imran, tapos nabanggit pa rito uli yung dulo ng Baqarah, binasa pa uli. Mas mainam na yung Baqarah na lang muna yung binasa niya sa panahon na yun kaysa basahin niya yung Baqarah saka Ali Imran na magkasama. So maaaring tinutukoy dito sa isang pag-upo lang o sa isang uh, isang raka'a. So mas mainam yung Baqarah lang daw at hindi na niya dadagdagan pa. Nang sa gayon ay hindi magiging uh, mabilis masyado yung pagbasa niya para mapagkasya yung ganong kahabang mga sura sa isang raka'a o isang pag-upo o isang panahon. Alhamdulillah. Kasi ang Quran, kung babasahin mo yung Quran tuloy-tuloy, mga ano eh, mga twenty-four hours, ganun, twenty-four hours, yung ano, yung katamtamang pagbasa. Yung nga nabanggit ko nung nakaraan, yung mabilis na pagbasa, nag-record yung imam namin seventeen hours. Mabilis yun. So, ibig sabihin kung mas mabilis ka pa doon, baka ano na yun, nandito na yun sa uh, hangganan o lumampas na sa hangganan ng tartil. Pero ang average nakita kong pagbasa, nasa mga twenty-four hours sina Sheikh ano, Sudais, Shuraim, at yung iba pang mga nag-iimam sa Makkah at Madina. Yung, yung buong mga tape nila, kasi di ba ngayon uso naman yung mga tape. Ay, hindi na ngayon. <laughs> Dati uso yung mga tape, tas ngayon ano na, digital na. So ginagawa ko, marami ako folder nung ano eh, mga recitation nila. Mula Suratul Fatiha hanggang Nas, tinitingnan ko yung ano, yung total na ano nila, haba ng recitation. So mahaba na talaga yung ano, kumbaga yung twenty-four hours. Ay, hindi naman mahaba. Katamtaman, average nila yung twenty-four hours lahat-lahat na pagbasa sa buong Quran, inshallah. Kumbaga ano, ang kada juz, merong humigit kumulang na isang oras na mababasa mo ito ng tamang pagbasa o katamtaman na bilis, inshallah. So tutuloy natin ito inshallah. So meron pang ano, <clears throat> ilan na natukoy, ilan ba yung nabasa, nababanggit dito? Um, ano yata? <clears throat> Siyam yata yung nababanggit dito. So tutuloy natin ito next week inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.